Brad, hindi pa ka nakatanong, may regalo na. Kita ka. Diyan lang muna. Di ba Muslim ka na, Brad? Ma- okay. Ano tanong? Tanongin.
Tanong ko lang, sa Islam ba, ay meron din bang karapatan ang babae na tumanggi ayon sa pinagkasundo sa kanya ng magulang?
Oh.
May karapatan ba tumanggi?
Tumanggi ang isang babae, hmm, Muslim, na pinagkasundo ng kanyang magulang.
Mm. Mm.
At ang babae, meron ba siyang karapatan na tumanggi?
Mm.
Ah, hindi ko kaya, Ustad. Sagutin mo, Ustad.
Sagutin mo. Hindi mo kaya?
Ah, ako ba, ako ba sasagot?
O kung ikaw masasagot, eh.
May karapatan ba tumanggi?
Oo, yung isang babae. Halimbawa, ikaw may anak ka.
Oo.
Mm.
Then, yung anak mo, pinagkasundo mo doon sa lalaki na gusto mo.
Mm.
Okay.
Subalit, ang anak mo na babae ay ayaw doon sa pinagkasundo mo sa kanya.
Mm.
So, ang tanong doon, meron bang karapatan ang anak mo na tumanggi ayon sa kagustuhan mo?
Maraming bisis na inulit, pero isa lang ang regalo. Mm.
Hmm.
Hindi.
Ustad, ikaw na sumagot, Ustad.
Sige, sige, sige. Ha?
Ikaw na po sumagot.
Hahawakan mo, brother. Siya ang tinanong mo, pero binato niya sa akin. O- okay lang sa'yo?
Okay lang.
Ha?
Okay lang.
Okay lang. Alhamdulillah. Halika muna. Lapit ka dyan. <clears throat> Ikaw ba'y may anak ng babae?
Wala pa.
Wala pa. May asawa ka na.
Meron.
Alhamdulillah. Yung tanong mo maganda yung brother. Kung ang tinatawag yung sa Bisaya, buya sa Bisaya eh.
Buya.
Buya.
Eh kasi, yun eh, ayon
Ang pan yun sa English, betrothal.
Go, go between.
Oh, betrothal, ibig sabihin yung ina-arrange ba?
Oo.
Nag-uusap yung, ay, yung pamilya sa pamilya, magulang sa magulang. Sa Muslim, pwede yan. Pero pagdating ng uh, maturity, ibig sabihin may isip na sila, ang babae at ang lalaki. Kasi yan, hindi pa yan consummated ang marriage, brother. Supposing, may anak ang misis mo, uh, or nandoon pa sa, sa pupunan, pwede yan.
Mga pinagkasundo na, ah.
Brad, kung lalaki yan, ito, kung babae, ipares natin. Ang tawag niyan, boya. Ha? Pero maging valid lamang yan kung sila ay umabot na sa sa hustong edad.
Sa hustong edad.
Ano, si Ocho?
Ah, eighteen.
At ha, hindi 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 sa Islam hindi eighteen.
Ano pwede na mag-asawa?
Basta ang sa Islam, pag ang babae ay mayroon na siyang ano, mayroon na siyang dalaw, dalaw ang tawag?
Unang dalaw.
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 Dalaw, grabe. Dalaw pala ang tawag nun.
Siyempre.
Dalaw.
Oo.
Okay, sa Islam, sa Bisaya dili eh. Dugo.
Dugo.
Mm-mm, dugo. Oh, so sa Islam, pag mayroon na siyang ganon, dalaw, meaning sabihin, ready na siya. Kasi anong purpose? Ganon. Mayroon siyang dalaw, ibig sabihin, dalaga na. Pag dalaga, ibig sabihin, fertile soil na. May ulan na, ha? Ibig sabihin, pwede na magtanim.
Pwedeng tamnan.
So yun po ang, even sa mga science, sa logic, okay? Tanungin yung babae. Ha? Or sa, bakit sa wala pang dalaw, pwede siyang tanungin dahil may dalaw, brother. Minsan mayroong nine, mayroong ten, mayroong dose, di ba? Tatanungin ang babae, kayo ay mag-asawa, kayo ay uh, ni-arrange namin, gusto mo ba yung lalaki?
Sabi niya, pangit niyan. Ha? Hindi pwede. Hindi ko na gusto niyan. Na-in love ka ba niyan? Sabi niya, hindi. Ang lalaki naman, sabi niya, oh, nakagusto ako. Ay hindi po itutuloy. Kung isang babae ay sabihin niya ay hindi. May karapatan. Sa short po, ay may karapatan po ang babae nga tumanggi at accept.
Na tumanggi.
Yan po ang Islam, batas ng Islam. Pag sabihin niyo, oh, sundin mo ang gusto ko. Bawal po yun sa Islam. Bawal po yun sa Islam dahil sa Islam, ang may karapatan, ah, talaga una, ang babae at lalaki. Bakit naman hindi pwede? Bakit? Ang tulog ba sa akin, supposing may, may batang babae, ayaw niya. Bakit sino bang sasama sa kanya? Di yung lalaki. Eh kung ayaw niya, sa Islam, bawal yun. Vice versa. Kahit ang lalaki rin ay ayaw niya. Supposing, yung babae ay lumaki, isa lang ang mata. Eh ako, eh kompleto yung, dalawa yung mata ko. Eh ang babae, isa lang ang mata. Gust- sino bang gusto mag-asawa dito ng babae, isa lang ang mata? Ha? Hindi ka rin mapipilit. Eh kung lalaki, ayaw ko yan eh. Or duling, sabi natin na duling. Eh, pasensya lang kayo kung may mga duling dito ha, hindi tayo sinasadya. Okay? So sa Islam, brother, both, mayroon silang karapatan, ha? Pagtanggi or tatanggap. Love letter dito. Okay? Satisfied ka, brother?
Satisfied.
Okay. Okay. Sige, inshallah, pag may anak ng dalaga, sabihin mo sa akin ha. Okay. Ha?